Newsline.
Inirekomenda ng Department of Interior and Local Government o DILG na tanggalan ng otoridad sa mga pulis sa kanyang nasasakupan si Bamban at Tarlac Mayor Alice Guo. Ayon kay DILG Secretary Benhur Abalos, inatasan niya ang National Police Commission na umpisahan na ang paglilitis na bawiin ng kontrol o bawian ng kontrol sa pulisya ang nabanggit na alkalde. Dagdag ng kalihim na maaari nang tuluyang tanggalan ng otoridad sa pulisya si Mayor Guo kung mapapatunayang sangkot ito sa ilegal na Philippine Offshore Gaming Operation o POGO sa kanyang nasasakupan. Nilinaw ng ahensya na walang kapangyarihan ito na suspendihin ang mga lokal na opisyal. Samantala, buong tapang na inihayag ni Bamban Tarlac Mayor Alice Guo na anak siya ng kanyang ama sa kanilang kasambahay. Sa kanyang Facebook page itong Mayo 20, naglabas si Guo ng official statement hinggil sa ilang issue sa kanyang pagkatao. Itinanggi rin niya na isa siyang espiya ng China at protektor ng ilegal na operasyon ng POGO sa kanyang nasasakupan.
Live TV Radio.
Live TV Radio.
Live TV Radio.